Noong nakaraang taon, sa probinsya ng Ilocos, may nakatirang isang lola at ang kanyang apo, si Lola Carla at ang apo niya, si Carlos. Si Carlos ay ang tipong batang gustong makinig sa mga kwento, at si Lola Carla naman ay ang tipong lola na mahilig maglahad ng mga kwento sa kanyang apo, dahil alam niya nagpapasaya ito sa kanya.
Gabi-gabi, kinikwentuhan ni Lola Carla si Carlos. Pag nagkukwento si Lola Carla kay Carlos, laging nagsisimula ang kwento sa
Isang gabi, walang buwan, walang bituin. Isang gabing walang buwan at bituin, naglalaro si Carlos malapit sa sementeryo sa kanilang baryo.
Yeah!
Masayang masaya si Carlos na naglalaro nang bigla siyang tinawag at pinauwi ng kanyang lola.
Carlos! <coughs> Uwi ka na! Uwi ka na, anak!
Ayoko pa! Naglalaro pa ako!
Uwi ka na, sige na!
Ayoko pa nga! Naglalaro pa kami!
Ngayon na!
Ah!
Ayaw pa sana niyang tumigil sa paglalaro at umuwi, pero dahil sinabi ng kanyang lola, sumunod na lamang siya.
Umuwi ka na nga!
Sige na nga, uuwi na ako.
Masama ang loob niya sa kanyang lola dahil ang mga kaibigan niya ay naglalaro pa rin, ngunit siya ay nasa bahay lamang.
Ba't mo ako pinauwi? Ang mga kaibigan ko naglalaro pa, oh.
Kasi hindi ka dapat maglaro kapag walang buwan at walang bituin.
Noong gabing iyon, nagkasakit ang kanyang lola at humingi ng tulong kay Carlos.
<coughs> Car- Carlos, tulong naman, may sakit ako. Sige na anak, tulong. <coughs> Tubig! Tubig.
Dahil galit pa si Carlos, nagpanggap siyang tulog at hindi niya tinulungan ang kanyang lola. Noong nagising siya sa kinabukasan, nalaman niyang namatay ang kanyang lola.
Lola, gising na! Gising na, Lola! Lola, gising na! Gising na! Ala, patay na ata siya! Patay na ata si Lola!
Malungkot at masama ang loob ni Carlos dahil alam niya na kung tinulungan niya ang kanyang lola, baka buhay pa si Lola Carla hanggang ngayon.
Sana kung tinulungan ko na lang siya, baka buhay pa siya hanggang ngayon. Kasalanan ko lahat to.
Nakalipas ang isang linggo, naisip ni Carlos na bisitahin ang kanyang lola. Nagpaalam siya sa kanyang ina at pumunta sa sementeryo.
Nay, pupunta muna ako sa Bisitahin ko muna si Lola.
Sa sementeryo.
Sige, bisitahin mo na ng lola mo.
Noong gabing iyon, madilim dahil walang buwan, walang bituin, at pumunta siya sa sementeryo mag-isa. Habang naglalakad siya, nahulog siya sa isang bagong hukay na butas para sa patay.
Ah!
Sinubukan niyang makaakyat, pero dahil maliit lamang siya, hindi siya makalabas.
Tulong! Tulong! Hindi ako makalabas!
Umupo na lang siya sa lupa at tumingin sa itaas. Habang nakatingala siya, narinig niya ang boses ng kanyang lola na sinasabi,
Isang gabi, walang buwan, walang bituin.